Dumating ka na ba sa punto ng buhay mo na parang gusto mo nang sumuko dahil parang wala ka nang magawa sa sitwasyon? Yun bang kahit pray ka ng pray, eh ganun pa din. Yung tipong gusto mo na lang sabihin na, ayaw ko na, parang wala naman nangyayari eh. O baka naman nasabi mo na yan. Yun bang parang nakakapagod ng gawin ng tama dahil karamihan naman ay mali yung ginagawa. Tapos yung gumagawa ng tama nahihirapan at yung gumagawa ng mali naman eh tila matagumpay pa. Siguro kung hindi man lahat ay marami sa atin ang nakakaramdam nito. Yun bang matapos mong gawin lahat ay parang wala namang nangyayari o kaya naman ay ginawa mo ang tama pero napahiya ka pa. Naalala ko tuloy ang pinagawa ng Diyos kay Noe. Isipin mo, gagawa siya ng arko sa lugar na malayo sa tubig, lugar na hindi umuulan at lugar na walang nakakaalam kung paano gumawa ng arko. Kaya nga lahat ng detalye ng kanyang gagawin ay binigay ng Diyos. Napakaraming taon ang ginugol niya sa paggawa ng arko. Ang bawat umaga ay isang pagkakataon para gumawa. Hindi din nawala ang mga nangungutya. Ang hirap siguro, no? Dagdag pa dyan yung sabi ni Lord na isasakay niya lahat ng mga hayop, no? Paano mo gagawin yun? Paano mo huhulihin yun isa-isa? <laughs> Minsan kung talagang uunawain natin ang pinapagawa ni Lord ay parang nakakapagod at napakahirap. Salungat ka sa gustong mangyari ng karamihan. Ang pagsunod sa Diyos ay sadyang ganyan. Maraming magtatanong kung bakit mo ginagawa, may mga hindi makakaunawa, may mga makakaunawa. May mga makaka-appreciate at maraming hindi makaka-appreciate. Alam mo, ang sabi ng Bible, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari kahit hindi pa niya nakikita. Kaya gumawa siya ng isang barko para maligtas niya ang kanyang sarili at ang pamilya niya. At sa pananampalataya niya, hinatulan ng mga tao sa mundo. Pero itinuring siyang matuwid ng Diyos. Marami kang makikitang dahilan para sumuko at marami ka ring madidinig na boses na magpapahinto sa iyo at magpapaisip na ikaw ay sumuko. Pero sa bandang huli, isang boses lang pala ang dapat pakinggan. Maraming opinyon, pero ang Diyos lamang ang dapat nating sundin. Dahil sa huli, sa Kanya tayo mananagot. Kaya kung napapagod ka na sa paggawa ng tama at natutukso ng sumuko, alalahanin mo ang karanasan ni Noe. Sumunod siya sa Diyos at ginabayan naman siya ng Diyos. Kinutya siya ng mundo, pero kinalugdan naman siya ng Panginoon. Hindi pinakinggan ng tao, pero itinuring siyang matuwid ng Diyos. Sa Diyos lang tayo dapat tumingin para maging matatag laban sa pagsuko. Oh, asa ka pa, ha?